Sabi kung ganong katagal pa ito. For all we know, baka abutin to ng dalawa, tatlong taon. O kaya, maalala natin, nung panahon ng tatay ni B B M, mayroong Agrava Commission para imbestigahan yung pagkamatay ni Ninoy Aquino. Ano nangyari sa Agrava Commission? Dalawa yung report. Yung isang report, mga, mga sundalo daw ang pumatay. Doon sa pangalawang report, wala daw kinalaman ang Pangulong Marcos at ang kanyang mga opisyales doon sa pagkamatay. So anong nangyari? Nag-, nagkaroon ng komisyon pero walang maliwanag na mga resulta dahil dalawa yung report. Ngayon, ginagawa ni B B M yung ginawa din ng tatay niya. Nagki-create ng isang investigative committee, pero ang totoo niyan, meron ba tayong ini-expect na resulta? Pagkakatiwalaan ba natin sila? Alam nyo, ito yung nakakatawa dun sa Pangulo o dito sa ano, lalong-lalo na pag nagbabardagulan tayo sa social media. Yung presidente nakadiscover ng katiwalian. Tapos, pagkakatiwalaan natin yung mga tiwali na mag-imbestiga tungkol sa katiwalian din. So, anong tawag doon? Correct. At hindi lang lokohan yan, budol yan. Binudol na tayo nung eleksyon, papabudol pa ba tayo uli? Pero yung totoo, ang presidente, hindi niya nakikita yung mga yan. So nung question na natin itong I C I, ano yung unang sinabi niya? One week later, may bago siya. Ang para, ang sinasabi niya, ang mga, ang Duterte pala, si Rodrigo Duterte pala, grabe pala sa flood control. Paano napasok ang Duterte? Nung umpisang-umpisa pa lang, nung sinasabi ni B B M, Marcos resign! Umpisang-umpisa pa lang, pinag-uusapan pa lang yung I C I. Tinanong na natin, baka naman gumagawa lang kayo ng, ng investigative body, pero iuuwi at iuuwi nyo pa rin kay Duterte. O, yan na nga yung nangyari last week. Biglang may statement si Pangulo, grabe pala si Duterte.
Lahat na lang isisi.
Nagulat ba kayo?
Hindi!
Hindi na nakakagulat yung mga ginagawa ng ating Pangulo. In fact, nakakalungkot na. Hindi niya makontrol yung nakawan, kaya gumagawa siya ng gimmick. Yung gimmick na yun, para hindi natin masyadong pagtuunan ng pansin yung mga magnanakaw. Gumagawa siya ng gimmick, gumagawa siya ng kontrobersya para uli pagbintangan ang mga Duterte. Bakit kailangan niya magbintang ng ibang tao? Kasi ang sarili niya, ang sariling gobyernong Marcos, eh walang nagawa. Pinagtatakpan lang niya yung kakulangan ng gobyerno niya by accusing somebody else na gumagawa ng krimen. Ganyan ang bardagulan yan sa social media. Diba? Kunwari, sasabihin namin, ganito ang batas. Ito yung mali na ginagawa ng mga tao ni Marcos. Papasok ang troll. Anong sasabihin ng troll? Eh, ikaw nga ganito ginawa mo eh. So, yun yung equivalent. Ang ginagawa ni Presidente Marcos is, sinasabi natin, ang daming korupsyon sa Marcos administration. Ang sinasabi ni B B M, eh ang mga Duterte nga malala. May mali dito. Tinuturuan niya tayo ng maling rason. Tinuturuan niya tayo na mawalan ng interes doon sa katiwalian ng Marcos administration. At instead, siniset up niya yung mga Duterte bilang mga kriminal para sila ang pagtutuunan ng pansin. Etong problema. Nagwo-work ba? Naniniwala ba kayo sa kanya?
Hindi!
Naniniwala ba kayo na lahat ng ito kasalanan ng mga Duterte?
Hindi!
Bakit kailangan pagbintangan ng mga Duterte? Dahil kay Sara. Diba? Isang Inday Sara Duterte!
Duterte!
Inday Sara!
Duterte!
Isa pa, Inday Sara!
Duterte!
Yun ang dahilan kung bakit nagwawala ang presidente ninyo. Pero, ang nakalimutan niya, tayo, bawat isa sa atin dito, at bawat isang mga mamamayan, yung mga nanonood sa atin, lahat tayo may karapatan. At isa sa karapatan natin ay magsalita at magpahayag. Magpulong-pulong katulad ng ginagawa natin dito. Karapatan natin ito. Ito ang sandata natin sa isang tiwaling administrasyon. Gusto ninyong magnakaw? Pwes, isisiwalat namin. <laughs> Gusto ninyong magnakaw? Pwes, hindi nyo kami mapapatahimik.
Alam nyo yung pinakakinatatakutan ni B B M ngayon na sasabihin natin? Alam nyo ba kung ano yon?
Marcos resign!
Correct. So yung ang ginagawa natin ay pinapantayan natin yung lakas at puwersa ng ating mga opisyales. Dahil binigyan din tayo ng lakas at puwersa ng saligang batas. Yung karapatan natin na pwede natin i-criticize, punain, at sumigaw dun sa pinaka-kinatatakutan ni B B M na phrase, which is, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Para sa mga kababayan natin, sa ngayon, mukha lang tayong konti, pero ang totoo niyan, marami tayo dahil mayroon tayong social media. Hikayatin natin ang ating mga kasama. Come, let's join us. Samahan tayo dito. Kasi ang totoo niyan, bibigyan lang tayo, rirespetuhin lang ng administrasyon kung nakikita nila tayong nagkakaisa. Sa ngayon, kasama na sa pambabastos ng budget, sa pambabastos at paglalapastangan sa ating mga karapatan, kasama din yung pambabastos sa ating iniisip at ating hinihikayat. Muli, manawagan tayo, magparami tayo, at magsama tayo, magsama-sama tayo sa isang malakas na Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign! Marcos Marcos resign!
Marcos resign!
Huwag po tayong titigil.